Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nagbabala ho ang Securities and Exchange Commission sa iba pang mga sangkot dito ho sa mga scamming na hahabulin sila ng batas kagaya ho ng nangyari sa KAPA Community Ministry International Incorporated. Magugunitang hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong ang leader ng grupo na si Pastor Joel Apolinario dahil ho sa illegal na pangongolekta nga ng investment mula ho sa kanilang mga miyembro kahit wala ho itong anumang pahintulot mula sa Securities and Exchange Commission. Ayon ho sa komisyon, ang KAPA ang binansagang largest investment uh, scam sa Philippine history. Maliban ho, maliban ho kay Apolinario, abay kulong ho din uh, si Cristobal Barabad at Joji Husay. Si Apolinario at ang uh, mga pangunahing opisyal ng KAPA ay napatawan ho ng panghabang buhay na pagkakakulong para ho sa syndicated estafa. Ngunit may iba pang kasong kinakaharap ang mga ito ukol sa mga nasamsam na mga armas sa kanilang compound. Ang desisyon ay na, na-promulgate nga nitong December twelve sa Branch thirty-three ng Regional Trial Court dyan ho sa lungsod ng Butuan.